Hi. Welcome to the world of mukbang. Hello, Mabaklang Tuwu. Today, we are diving into the fascinating and mouth-watering universe of mukbang. Have you ever wondered why people love watching others eat? Well, you're about to find out. May nakain na ba kayo? If not, grab a snack and join us because this is going to be a delicious journey. Ngayon, uso na ang panood ng mga taong kumakain. Mukbang ang tawag dyan. This trend started in South Korea and has taken the world by storm. People from all over the globe are tuning in to watch their favorite mukbangers devour enormous amounts of food. Diba? Parang ang saya-saya, lalo na kung tambak-tambak ang pagkain. Nakakatakam, diba? The sight of a table overflowing with delicious dishes can make anyone's mouth water. It's like a feast for the eyes and the stomach. Parang gusto mo na rin tuloy sumabay kumain. Watching someone enjoy their food so much makes you want to join in and savor every bite. Pero teka lang, mga bes, may mga dapat din tayong malaman tungkol sa mukbang. It's not just about the pleasure of eating, there's more to it than meets the eye. Hindi lang puro sarap yan, may mga dapat din tayong bantayan para hindi tayo mapraning sa kalusugan natin. While mukbang can be incredibly entertaining, it's important to be mindful of the health implications. Consuming large quantities of food in one sitting can have its downsides. Kaya, tara na, mga bes, at ating talakayan ang mukbang. Let's explore the joys and the potential pitfalls of this popular trend. From the types of food featured to the personalities behind the camera, there's so much to discover. So sit back, relax, and let's dive into the world of mukbang together. Alam nyo ba, mga bes, na parang bonding experience ang panonood ng mukbang? Para kang nakikibahagi sa isang malaking kainan kasama ang mga kaibigan, kahit na nasa harap ka lang ng screen. Parang kumakain ka rin kasama ang mga paborito mong mukbangers. Sila ang nagiging virtual dining companions mo, na parang nasa isang malaking handaan kayo. Nakakatuwa rin silang panoorin at pakinggan habang kumakain, lalo na kung nakakatawa sila o kaya naman ay nakaka-relate ka sa kanila. Ang kanilang mga kwento at reaksyon ay nagbibigay ng dagdag na saya at aliw sa bawat kagat. At syempre, sino ba naman ang hindi mapapawaw sa dami ng pagkain na kaya nilang ubusin? Nakakamangha ang kanilang kakayahan na tapusin ang napakaraming pagkain sa isang upuan lang. Parang food challenge na rin, di ba? Ang bawat episode ay puno ng excitement at anticipation, lalo na kapag may mga daring food challenges na sinusubukan nila. Kaya naman, patok na patok ang mukbang sa mga manonood. Pero mga bes, hindi naman puro saya ang mukbang. Tandaan natin na delikado sa kalusugan ang sobrang pagkain, lalo na kung puro matataba at maalat. Pwede itong magdulot ng sakit sa puso, diabetes, at iba pang sakit. Kaya naman, kung mahilig kayo manood ng mukbang, siguraduhin natin hindi tayo magpapadala sa tukso. Kumain tayo ng tama at mag-ehersisyo para healthy. Section four. Fun Facts about Mukbang. Alam niyo ba na ang salitang mukbang ay galing sa South Korea?
Meoknil ng tawag nila sa pagkain at bangsong naman sa broadcast. Kaya naman, eating broadcast ang literal na ibig sabihin ng mukbang. Ang galing, di ba? Ang mukbang ay nagsimula noong late two thousands at mabilis na sumikat sa South Korea. Sa mga unang taon nito, karamihan sa mga mukbangers ay mga ordinaryong tao na gustong mag-share ng kanilang pagkain experiences online. Ngayon, may mga mukbangers na kumikita ng libo-libong dolyar kada buwan. Bongga, di ba? Ang ilan sa kanila ay naging internet celebrities na rin. Pero syempre, hindi biro ang trabaho nila. Kailangan nilang kumain marami at maging entertaining pa rin. Maraming mukbangers ang nagkakaroon ng iba't ibang themes para sa kanilang videos, tulad ng spicy food challenges, A S M R eating, at food reviews. Ang mga spicy food challenges ay isa sa mga pinakasikat na themes. Maraming viewers ang naaaliw sa reactions ng mga mukbangers habang kumakain ng sobrang anghang na pagkain. Bukod sa pagkain, mahalaga rin ang interaction sa audience. Kailangan nilang magbasa ng comments at mag-reply sa mga tanong habang kumakain. Kaya naman, hindi lang basta pagkain ang mukbang, kundi isang buong entertainment experience. Section five, Samahan niyo kami. At dahil dyan, mga bet, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe sa Shertesa Humor page sa Facebook at sa J R L Kigiti G F channel sa YouTube. Marami pa tayong mga nakakatuwang content na ibabahagi sa inyo, kaya naman samahan niyo kami sa aming mga kalokohan at tawanan. Hanggang sa muli, mga Vaklang two, one.